Yan ang hirap sa'yo, Popoy. Puro sarili mo na lang iniintindi mo.
So, kunyari kapag gusto mo lang yung parte mo, ah!
Popoy, hindi ko naman tinatatuan na kailangan ko rin ng pera eh. Pero mas mahalaga ang tulong na mabibigay natin kay Nene at sa maraming bata rito sa ampunan. Kung gusto mo, sa'yo na lahat yan!
Abo, di mas magaling.
Popoy, wala ka palang puso. Wala kang kaluluwa.
Wala na kung wala. Siya, alis dyan. Tabi!
Hoy! Akin yan!
Kailangan lang mabili nyo ang mga gamot na ito.
Ah, Doc, mahal ho ba itong mga gamot na ito?
Medyo may kamahalan. At pag nabili nyo kaagad ang gamot na yan, pakidala lang sa nurse's station. Dahil pansamantala lang ang gamot na ibinigay ko sa kanya. O sige, o, may titignan pa kami ibang pasyente.
Anong gagawin natin? Wala tayong perang pangbili ng gamot.
Huh? Huwag kayong mag-alala. Kami ang bahala ni Popoy. Di ba, Popoy? Mm, mm, mm. Uh, mm. Uh, Rosana, nakita mo ba si Popoy?
Oh, ano ba nangyari? Kumusta na si Neneng? Kumusta na?
Sabi ng doktor, kung hindi raw agad nadala dito, baka raw nauwi pa sa pulmonya.
Oh, salamat sa Diyos. Salamat sa iyo, Jack. At si Pop... Si Popoy, akala ko kasama niyo siya rito.
Ayun nga ang problema, Father. Ah, Father, pwedeng kayo muna magbantay kay Nene. Bibilin lang namin itong gamot.
Oo, sige, sige.
Ah, Rosana, Christina.
Kuya Popoy! Kuya Popoy, Kuya Popoy, nasa na po si Neneng?
Ay, nasa ospital.
Eh, saan po kayo pupunta?
Ah, ay, di, di, sa ospital.
Eh, sasama po kami.
Ay, siya, siya, wag na, wag na, gabi na, eh, delikado pa.
Kuya Popoy, sama po kami!
Siya, di, na lang kayo.
Sama po kami! Kuya Popoy!
Popoy!
Oh.
Popoy, saan ka pupunta? Bakit dala mo yan?
Anong pakialam mo? Akin naman lahat are.
Bakit? Wala ka rin bang pakialam doon sa batang may sakit na si Nene? At doon sa maraming batang nangangailangan dito sa ampunan?
Ay bakit? Sila lang ba nangangailangan? Ay kailangan ko din na rin eh, nang hindi na ako bumalik sa kulungan para ako'y mabuhay ng malaya at mariwasa.
Yan ang hirap sa'yo, Popoy. Puro sarili mo na lang iniintindi mo.
So, kunyari kapag gusto mo lang yung parte mo, ah!
Popoy, hindi ko naman tinatatuan na kailangan ko rin ng pera eh. Pero mas mahalaga ang, ang tulong na mabibigay natin kay Nene at sa maraming bata rito sa ampunan. Kung gusto mo, sa'yo na lahat yan!
Abo, di mas magaling.
Popoy, wala ka palang puso. Wala kang kaluluwa.
Wala na kung wala. Siya alis dyan. Tabi!
Hoy! Akin yan!
Sino ka?
Hoy, kayong dalawa! Hindi niyo pakikinabangan yan! Akin yan!
Anong iyo? Ay, nasa akin na nga ari eh.
Ano sa'yo?
Akin yan! Dito!
Eh, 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 sir, hindi kayo makakalabas. Eh, naipit tayo eh.
Pambira ka. Bakit nyo naman kami binarto nila rito?